Ngayong araw na natin bubuuin itong battery ng solar generator na pambackup kapag nag-brown out. So bubuuin na natin to ngayon mga master. Salpak na natin, sana ay good yung ating connection. Sana. Ayan na, salpak na natin mga master ang B M S at saka active balancer. Yeah. So mga master, wiring na natin yung wire ng B M S at saka active balancer. Okay. Para matapos na tayo dito sa ating project na to. So yung mga master, unahin natin yung uh, negative ng B M S at saka active balancer. So sunod-sunod na po yan mga master. Diyan lang po muna tayo magsimula para hindi po tayo malito. Ayan. Wiring po yan ng B M S at saka active balancer. Parehas lang po sila ng koneksyon. So yung negative ng B M S at saka negative ng active balancer, iisa lang sila ng koneksyon. So parallel mo lang yung dalawang wire sa negative ng battery. At ito naman mga master, yung pangatlong wire, direkta na natin dito sa may gitna. Yung pangatlo, kasunod sa negative, yung pangalawa tas yung pangatlo. Tapos ito naman, yung ganun din sa B M S, yung pangatlo din yan mga master, para hindi na tayo magbalik-balik pagbaliktad nitong battery. So lagi lang natin tandaan kung saan yung koneksyon ng mga wire na yan. So ito naman yung kulay red na yan, yan yung last na wire ng B M S at saka active balancer. Diyan din natin ihinang or i-connect sa positive ng battery. Ayan. Iisa lang po sila ng connection din ng active balancer at saka B M S. Ayan. So kasunod mga master, lagyan muna natin ng double adhesive tape. Ayan, para dumikit yung wire dyan at hindi na magulong tingnan at hindi maggulo-gulo pa dyan. Ayan. Para magandang tingnan. So, lagyan natin ng tape. Ayan. Fiberglass tape yung inalalagay natin na yan mga master para maganda yung mga wire at hindi magulo. Ayan. So, ganun lang kasimple mga master. Ayan, lagyan pa natin yung mga wire na para hindi na gumalaw. Ayan. So, ayan pong atin nilalagay ha, ay fiberglass tape. Okay, baliktarin na natin mga master. Kabila naman tayo. Dito naman natin i-wiring yung kasunod ng black mga master, yung kaninang unang hininang natin ng uh, B M S tsaka active, active balancer. Ayan, yan na yon. Yung kasunod, yung kulay green.
Huwag kayong titingin sa color coding ng wire. Ang importante, tingnan nyo kung ano ang kasunod sa negative. Ayan, ganun din, lagyan natin ng double adhesive tape para dumikit yung wire dyan at hindi na gumalaw para malinis tingnan. Ganun din itong, ayan, galing sa B M S. Ayan. Isa lang sila ng koneksyon. Kayo na lang magtansya ng haba ng wire. At laging tatandaan kung alin ang wire kung saan dapat ihinang or i-connect. Ayan naman yung bago mag positive. Ayan. Yan yung pang-apat na wire simula sa negative. Pang-apat na wire yan. Yung panglimang wire, yung last na yung kanina, yung kulay red, yung hininang natin kanina. So yan ay yung pang-apat bago yung red. So lagyan natin ng tape. Ayan. Okay. Ayan na. So tapos na nating mawiring mga master. Salpak na natin, sana ay <clears throat> good yung ating connection. Sana. Ayan na, salpak na natin mga master ang B M S at saka active balancer. Ya. Pung. Ayun. Umilaw na yung active balancer. Ayan, umilaw na. So goods yung ating connection. Yung B M S naman. So bago natin i-connect to mga master, yan, bago natin i-connect to, yung kanyang B minus. Ayan, dito yan mga master. Kanyang B minus. Papunta itong negative, itong battery. So yung mga master, ilagay natin yung wire galing sa B M S na sa kanyang B minus papuntang uh, negative ng battery yan. Diyan natin yan i-connect mga master. Tapos yung kabila mga master ng uh, B M S, yung P minus, yung po yung output ng negative. Uh, diyan po kayo magko-connect ng inverter at charge controller mga master. At syempre mga master, dinublihan natin ng hinang para sure ball tayo na hindi magkakaroon ng loose connection. At syempre higpitan natin ng maayos dito. Ayan, para sure na hindi talaga magkakaroon ng loose connection. Ayan, pagkatapos nito mga master, i-cable tie na natin, tali natin yung mga wire para hindi magulong tingnan at para maayos tingnan mga master. Pagkatapos nito mga master, babalutin natin ng heat shrink tube at syempre pagkatapos i-charge natin mga master at para full charge na siya bago natin isalpak sa solar generator. So ganun lang kasimple mga master. So bali ito nga pala mga master ay twelve volts one hundred eight amperes mga master.
So yung mga master, na balutan na natin ng heat shrink tube. Ayan. Ito yung ating positive at ito yung ating negative. Ayan, dyan natin kukunik yung wire ng galing sa power station or solar power generator natin. So i-charge na lang natin to mga master. At uh, bago natin isalpak doon, ayan. At yun mga master, naka-charge na siya sa aking uh, solar setup. Ayan. So pagka na full charge siya mga master, saka natin isasalpak dito sa kanyang casing, sa kanyang uh, solar generator na one kilowatt mga master. So bali yung battery ay one hundred eight A H, twelve volts. Pagkasalpak niya mga master, ayan, bibidyohan ko at ipapakita ko rin sa inyo mga master. Hanggang dito na lang ang ating video mga master. Maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan. Paki-like and share na ating video at kung napadaan ka lang sa channel na to, huwag kalimutan mag-follow para updated kayo sa mga ganitong upload na video. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.